Sintabi sa mga nanonood sa oras na to, patatakamin ko na naman kayo. Hindi na nga graham crackers yung gamit ko dito. Kung nga i-share sa inyo yung aking recipe doon sa dessert mga mare, ay bubuksan ko nga muna itong cellphone. Ang cellphone pala mga mare ay napanalunan nga to ni Jowa sa raffle. Ang ina-unbox ko naman itong cellphone mga mare ay niloloko nga ako ni Jowa. Nasabi pa naman sa akin mga mare ay yung ngiti ko daw hanggang tenga. Kaya yung sinagot ko sa kanya mga mare, syempre nagkaroon ako ng cellphone na instant. Ano ba naman kasi mga mare, yung cellphone kong Oppo ay hindi ko na talaga ginagamit. Kailangan na talagang reformat yung cellphone kong Oppo mga mare dahil nga konting minutes pa lang yung video ko ay naghang na kaagad. Ito nga sana ni Jowa sa cellphone na yun mga mare ay bibenta nga niya. Kaya ay wala na nga siyang magawa mga mare, sinayawan ko nga siya kaya binigay niya kaagad sa akin. Sure. Anyways mga mare, kinabukasan na nga ito, pagkagising ko nga ay naglaba kaagad ako. Ito pagkababa ko mga mare ay tapos na nga ako maglaba at magsampay. Dahil nga kanina ay frozen pa nga yung tilapia na binili ko nga kahapon. Dahil nga hindi na siya frozen mga mare, ito nagsimula na rin ako magluto. Pag nagluluto naman ako mga mare ay nagwalis muna ako ng kaunti dito. Dahil nga kahapon mga mare hindi na nga ako nakapagwalis dito ng maigi. Nang matapos na nga ako sa pagwawalis mga mare, ito na nga yung niluto kong tilapia. Lagyan ko nga lang itong inaitlog mga mare, yung sarsyado na maraming sabaw. Fast forward nga mga mare, pagdating nga na tanghali ito gagawa ulit ako ng dessert. Mga oras na to mga mare, yan talaga yung behind the scene ko kapag nagfi-film ako ng mga dessert. I-prepare ko muna yung mga ingredients na gagamitin ko bago nga ako mag-film. Itong kuha ng video na to mga mare, yun nga yung ginamit kong yung bagong cellphone. Kung mapapansin nyo nga sa video na yun mga mare ay parang malabo na nga. Anyways, dito na nga ako sa ginagawa kong dessert. Meron nga akong 5 fudgy bar dito mga mare, yung flavor nga niyan ay mocha. Hatiin ko nga lang to sa gitna mga mare, pagkatapos ilalagay ko nga lang dito sa Tupperware. Tapos nga yan mga mare, yan siniksik ko lang maigi na wala na talaga siyang space. Dito naman sa kawali mga mare, naglagay na rin ako ng 3 egg yolk, isang kutsaritang vanilla, pagkatapos nga yan naglagay lang din ako ng konting asin. Mix ko lang ito maigi mga mare hanggang kumalat nga itong vanilla at asin. Pagkatapos nga yan mga mare ay maglalagay lang din ako dito ng evaporated milk. 1 1/2 cup lang pala yung ginamit ko dyan. Wala naman kayo evaporated milk mga mare ay pwede din naman fresh milk. Dating naman sa tamis mga mare ay kondensada nga lang yung ilalagay ko dito, 1/3 cup. Pre, sisimutin natin to mga mare dahil nga sayang naman. Tapos ko nga ilagay yung kondensada mga mare, haluin lang natin to maigi. Add din pala ako dito ng 1 tablespoon ng cornstarch. Disclaimer nga mga mare, habang naghahalo nga ako dito ay wala pa ngang apoy. Para nga maiwasan natin na mamumuo kaagad. Nang mamix ko na nga maigi at wala ng cornstarch mga mare, nilagay ko na rin dito sa aking induction cooker. Same process lang ito sa ginawa kong unang dessert mga mare. Malipas nga ng ilang minuto mga mare, ayan na nga malapot na siya. Sa mga oras na to mga mare, hindi na nga ako maglalagay ng butter dyan. Hayaan ko lang to na maging malamig mga mare, pagkatapos ito magpatunaw Na tayo ng chocolate. Lagay ko na nga lang dito sa baso pagkatapos maglalagay lang ako ng mainit na tubig dito. Dahil nga matagal siya matunaw dyan mga mare, nilagyan ko na rin ng isang kutsaritang mainit na tubig kaya nagmelt na kaagad. Ako na nga ilalagay yung butter na ginawa natin kanina. Maganda sana to mga mare kapag dalawang layer, kaso nga lang ay naubos na nga yung ginamit kong fudgy bar. Totoo lang mga mare, itong dessert na to ay bitin pa nga sa amin. Hindi na nga ito naabutan nung kinabukasan ng gabi. Kaya nga malamig na siya mga mare, ito pagdating ng gabi ay titikman na nga natin. Talaga naman mga mare, itsura pa lang talaga ay nakakatakam na talaga itong dessert. Sarap kasi yung ginawa kong butter mga mare dahil nga napaka-creamy talaga niya. Itong dessert talaga mga mare ay bagay na bagay nga to sa bagong taon at Pasko. Babaliktad na, bagong taon muna bago magpasko. Kaya ang unang subo para po sa inyo. Pag sinusubo ko nga to mga mare ay nako, talagang napakasarap talaga niya. Sabi ko nga kay Jowa mga mare ay gagawa nga ulit ako nito.